For today's video, mag-unboxing tayo dito sa loob ng CR.
Pero bago yan, samahan nyo nga muna ako maglinis dito sa CR dahil hindi naman tayo makakapag-unboxing pag marumi nga dito. Kita nyo naman wala talagang kaayos-ayos yung mga lagayan ko dito sa CR kaya ayan, pati nga toothbrush ay nakalapag na nga lang dun sa may lagayan. Binasura ko na nga rin yung pambrush ko ng CR tapos pinagtatanggal ko na nga rin lahat ng nakadikit sa dingding. Nilagyan ko na nga rin pala ng Zonrox yung gripo ko dahil medyo naninilaw na nga rin siya. Yun nga lang din yung ginagawa ko kahit nga sa mga tasa o plato namin na naninilaw eh Zonrox nga lang ang katapat. Anyway, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Brinash ko na nga din dyan yung dingding pati na nga rin yung gripo. O diba, ang puti na nga kagad ng gripo tapos konting kuskus lang iayos na. Kung gusto nyo nga malaman kung ano nga ba yung in-unboxing ko dito sa CR ay panoorin nyo nga to hanggang dulo.
For today's video, mag-unboxing tayo dito sa loob ng CR.
O diba, habang nag-unboxing nga ako dito eh panay tawag nga ng aking bunso. Dito ko na nga to in-unboxing sa may CR dahil para nga to lahat dito.
Ang laki!
Nakapag-makeover na nga kami sa may kusina pati na nga rin sa may sala kaya naman tingin ko panahon na para i-makeover naman tong CR namin. So eto nga ang unang ina-unboxing ko eh toothbrush holder. Eto nga ang baso eh meron na nga siyang magnet kaya eto nga eh minamagnet lang dito sa pinaka-toothbrush holder.
Ayan. Magnet yan. Dito. Ito yung kanyang adhesive pad. Ayan.
Yung apatan na nga yung pinili ko dahil apat nga kami dito sa bahay. Eto nga pangalawang in-unbox ko eh meron na nga siyang kasamang stainless na sabitan. Dahil inalis ko na nga yung drum malapit dun sa may pinto namin kaya wala na nga kaming pinagpapatungan ng tuwalya kaya ito na nga yung naisip ko, pwede na nga pagsabitan to ng tuwalya namin. Eto nga pangatlong ina-unboxing ko ay patungan nga ito ng aming lagayan ng sabon.
Napakagaganda talaga ng mga product.
Nakita nyo naman sa unang bungad ng video ko ay iba nga ang kulay ng patungan namin ng sabon dahil nag-switch na nga tayo sa team puti at team kahoy kaya naman ganitong kulay na nga yung pinili ko.
Tapos ito. Napakaganda.
Eto nga ang huling in-unboxing ko ay pang-brush nga to ng bowl. Kaya kanina nga itinapon ko na yung pang-brush ko ng bowl dahil eto na nga yung ipapalit ko. Halos same nga to doon dahil silicone din yung pinaka-brush niya. Kung magtatanong kayo kung mas maganda nga ba yung silicone, yes po, mas maganda talagang pang-brush yung silicone. At dahil tuyo naman na yung tiles kaya nagsimula na nga akong magdikit nitong adhesive pad. Isa nga to sa kinaganda lahat ng product na in-unboxing ko dahil lahat sila eh de adhesive pad na. Hindi nyo na nga kailangan pang magbarena ng dingding para nga maikabit yung mga ganito. Anyway, lahat nga ng in-unboxing ko ay dito nyo ma-order sa ecocoshop at kung gusto nyo nga rin ito ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section.
Naalala nyo ba yung in-unboxing ko na rice dispenser, trash bin, pati na nga rin yung broom holder? Lahat nga yung pati nga ito ay isang store lang at nakita nyo naman yung quality ng mga tinitinda nilang products eh napakagaganda.
Gamit sabon.
Kaya naman magpabudol na nga rin kayo at sure ako na magugustuhan nyo nga to at hindi talaga ako mapapahiya dahil napakaganda nga ng mga quality. At dahil may kaliitan nga itong CR namin kaya dito ko na nga sa taas nilagay yung sabitan nitong tuwalya. Tinupi ko nga lang yung tuwalya para nga sumakto dito at diba napakagandang tignan. Hindi na nga nakakahiya kung may makiki-CR sa atin na bisita kung ganito nga ka-organize yung CR.
Wow!
At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood at tama na nga yung kakasana all mo dyan. I-add to cart at checkout mo na nga yan.